Dai na sinwerte pang mabuhay ang sarong motorista, makalihis na pumairarom sa kasabatan na truck sa tinampong sakop kang Barangay Ayugan, Ocampo, Camarines Sur, alas diyes treinta y singko kasubagong aga. Pigbisto ang biktima na si Stan Gomez, twenty-six anyos, na residente kan Barangay North Poblacion, Juban, Sorsogon. Sigun kay Police Major Ryan Bagasala, ang hepe kan Ocampo Municipal Police Station, pigbabaybay kan motorista ang Governor Fuentebella Highway, alagad kan pag-abot sa lugar kan insidente, nawaran nin kontrol ang biktima sa saiyang motorsiklo na nagkausa kan sa iyang pagkakaslide asin pagkakapairarom sa truck.
Biktima po ay uh, bali po sana mag-overtake po siya sa right side. Ano po, while po mag-execute po sana siya, so tumakbo po, eh, kasi may kwan po pala kung nag-overtake na po siya, then nung pabalik na po sana doon sa lane niya, na nadaanan niya yung mga uneven pavement po doon. Kasi may may kwan nga po doon, yung medyo may kwan po yung kalsada, may sira. So in that, uh, dahil po doon is nag-cause po ng, ang nag-cause po ng kwan po, pag driver control, ano, loose control on, on the driving motorcycle.
Pigdara pa man kuta ang biktima sa Ocampo District Hospital, alagad huli kan mga sinapong seryosong lugad sa hawak, pigdeklara ining dead on arrival.
Mag-ingat po, palaging isipin yung yung kwan natin, yung discipline sa pagdadrive, ano, dapat alam din natin. And then alam din natin dapat, lalong-lalo na kung kung hindi pa natin masyadong kabisado ang lugar, so dapat magdahan-dahan, ano.
Sa presente, yaon pa sa sarong funeral homes ang biktima asin nakatalaan na iuli sa saindang residensya sa Sorsogon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.